Pinaimbestigahan daw ng lead actor at director ng FPJ Batang Quiapo na si Coco Martin ang pumanaw niyang co-star na si Jaclyn Jose. Sa isang episode ng Cristy Ferminute noong Martes, March 5, sinabi ni showbiz columnist Cristy Fermin na si Coco raw ang unang rumespond kay Jaclyn nang hindi na tumutugon sa mga tawag ang huli. Tumatawag ang kanyang mga kaibigan, kasamahan, at pamilya, hindi sumasagot sa mga tawag nila. Doon sila nagkaisip na puntahan na, saad ni Cristy. At si Coco kasama niya ang mga taga-Soco noong magpunta doon at kailangang maimbestigahan. Natural lang po yun dahil parang nanay na niya si Jaclyn, aniya. Dagdag pa ng showbiz columnist, silang dalawa ang magkasama sa unang soltada pa lang ng pagiging aktor ni Coco Martin. At si Jaclyn Jose ang nagsabi kay Coco na pasukan mo na ang mainstream. Kayang-kaya mo na yan. Kasi mahiyain si Coco. Sobrang mahiyain. Kaya naman, sabi ng co-host ni Cristy na si Romel Chika, ganun na lamang daw ang pagtanaw ng utang na loob ni Coco kay Jaclyn. Matatandaang bago pa man sila maging magkatrabaho sa Batang Quiapo, nakasama na ni Coco si Jaclyn sa ilang pelikula ni award-winning director Brillante Mendoza gaya ng Service, Masahista, at Apag.